Good morning, good morning mga pangga. <laughs> Yan, dito tayo nagsaselebrate holiday. Yan, yan yung ating mga kapwa Pinay sa kanya-kanyang pwesto. May nagtitinda naman tayo. Pero bawal talaga magtinda dito. Ayan. Dito tayo sa may I F C Mall. Pwede ka mapictorial dito. <laughs> So, ayan. Medyo makulimlim ngayon ang araw. Marami, marami nagtitinda din dito, ah. Ayan. So, so, so. Mahangin, mahangin. Kala ko sa Pilipinas lang may kabaw. May kabaw pala din. May kalabaw din pala dito sa Hong Kong. Ayan, kalabaw.
Picture tana kami tato ipo sa pambansang kalabaw.
So,
<laughs> Nasa Hong Kong.
<laughs> ayan, yan si Kabayan, yung pambansang kalabaw natin nasa Hong Kong. So, ayan, ayan na mga, ayan na mga gwapa, oh. Ang, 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 ang mga gwapa na ano natin.
Ano sa day na? Sa day ni?